Ayan po ang aming kanoos. Ayan. Huli for today. Sa tatlong bubo. One, two, three, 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 five, <laughs> four.
Oo. Five.
Bading ang puti.
So,
Five, five. Yan po ha. four hundred po kilo niyan. Ayan o. Six. And seven. Ayan po. Ang aming kanoos sa tatlong ano lang yan. Tatlong trap lang. Bukas meron na kaming lima. Ayan po. Good morning, good morning. Ayan o. Mabuti na mga apat na kilo siguro yan. four hundred ang kilo. Ayos na.